Sa eskwelahan, sir, sa management sa DepEd na kining mga teachers, for example, na gibati sa ilang lawas, murag kaning murag nahimong kuan ni siya sa pagtudlo ba, unsay, for example, nasakit gikan sa ospital, mahurot na ilang leave, ingon ana, sir, unsa pay pwede ma-apply ana, sir, sa mga teachers?
Actually, kana no, daghan ba gyud tag mga kaubanan Ingana ang ilahang gisuffer sa ilahang kinabuhi, no?
Yes, sir.
First of all, ang among una ikatabang kung aduna pa sila mga leave credits or kanang gitawag namo og kanang service credits, like magsilbi sila pa sa Brigada Eskwela, pila na sila kaadlaw, so magamit na nila nga makakuan sila, makapahulay sila, no? Pero kung wala na gyud, ang among mga kuan ana is mahatagan gyapon namo sila og leave, pero usahay wala na gyud bayad, without Pay, kay wala naman gyud mi ikakuan.
Without pay na siya, sir.
Pero ang among isa pud sa ikatabang is amo na siyang i-arrange actually ang ilahang mga load sa teachers nga kibali i-distribute namo sa ubang mga kaubanan kay naa man po ilang mga kaubanan gyud nga willing mo tabang, no? Kibali amo silang i-deload, kuhaan sila og gamay-gamay nga number of loads nga ilang i-handle kay para at least man lang dili gyud sila full ang ilang kuan, kay naa mi isa ka kaso katong Cancer lagi siya, no?
Oo, sir. Oo, inana, sir.
So pag kuan ikaw tawhanon nimo nga kuan ang bali paglantaw o pagtabang sa imong kaubanan mo, tong ilang gibuhat is ila na lang gibahin-bahin ang load sa teacher unya tagaan lang nila og gamay nga task ang maong magtudlo, no?
If ever ba, sir, moabot ang time na sige nag-leave sa school, so dili ba sila ma-force nga kanang ma-terminate sa ila trabaho, sir, kanang mga regular? Pag ingon ana?
Dili man po na dayon ma-terminate, ma'am, kay ngano kung ikaw po kita ang nahimutangan adto, no, matabangan nato siya, pero kung kuan na gyud, kanang di na gyud niya makaya, advice na lang pud namo siya kay pwede man pud nimo duol sa GSIS kanang gitawag nato disability nga retirement, no? So kung qualify siya ana, pwede pud siya maka-retire actually, ma'am, kanang dili maabot og 60 ang edad kung naa siya gihambin nga balatian.
For example, sir, naa ko'y kaila nga after sa iya surgery, kanang perminti siya magsakit, ingon na, pabalik-balik, tapos na-assign bitaw siya sa kanang mga lagyo ba na lugar, kanang mga bukid, ingon ana.
So, isa ana ang among mabuhat, ma'am, is kung matabangan nato siya nga ato siyang mapabalhin sa eskwelahan nga medyo duol-duol sa iyahang balay kay para di na kay siya pod challenge mo biyahe.
Good news, sir. So, asa pwede mo duol, sir, para sa dinalian nga, for example, kanang reassignment na eskwelahan?
Ang una nilang adtuon, siyempre mag-istorya sila silang principal, no? Tapos pagkahuman, ang principal, mao na siya mo istorya sa ilang district supervisor. Kay si district supervisor, mao man na siya ang mag-report permanent sa division office kada Lunes, no? So, ang Report sa district supervisor moabot tayo na sa ato. So mao na ang ato ang protocol kan proseso kay para si principal o si district supervisor sila ang magplotting kung asa makaplano man sila maayo kay sila may nakahibalo sa plastada sa mga eskwelahan kung asa ang mas advantageous nga station para adtong atong kauban nga naay sakit.
Ah, thank